So guys, nandito po tayo sa compound ng Monte Maria. Dito po sa Batangas City. Ayan po. Mataas po siya. So update po. Ito po, ang daming tao ngayon. August twenty-five.
Saka punta to the moon. Road trip, broom broom, skr skr.
Kasama natin. Oh, kamusta po kayong dalawa?
Ayos lang.
So mga ka-L R T, oh, pag madadayo po kayo dito, talagang napakaganda po ng tanawin. So doon po yung entrance. Hindi pa po tayo makapasok kasi may hinihintay pa tayo. Sana makapanik po tayo sa pinakantaas. Ayun po. Tatry po natin makapunta dyan mamaya.
So ayan po, may telescope po dito. Tanaw na tanaw yung telescope dito pag ano, Mindoro Islands. So try natin kung hanggang sa maabot ng zoom yung Mindoro Islands. So ayan po, Mindoro Islands, Grande Island. Dito na po tayo sa loob ng Monte Maria. Pero hindi pa tayo naakyat sa pinakantaas. Dahil may proseso ang pag-akyat. Muna kaming ticket. one hundred. Regular one fifty. View deck one fifty regular. Sa senior, stu-, sa senior, sa student, sa P W D one hundred. No, hindi na kailangan ng I D para pakita. Ito po may, may canteen po dito, canteen na kami para sa elevator. Ma dito. So pila po sa aircon, paakyat sa pinantaas. So ito po, nakapila na sa elevator. Lahat na nakaupo, yan yung unang sasakay. Oh, mainit. Oh, ayan, ayan, oh. Ayan.
fifteen floor.